Good morning, good morning mga kanayon. Good morning. Dito tayo sa Parisan dito sa may service road malapit sa Pedro Gil mga kanayon. Titimplahan natin mga kanayon, titimplahan na natin yan. Ah, grabe kanayon, oh, ganda ng pares nila oh. Ayun, oh. Ayan mga kanayon. May kalamansi pa akong nakatago dito. Dito lang ito matatagpuan mga kanayon. Ayan. Ayan, ito sa may Roxas Boulevard Service Road mga kanayon. Ayun mga kanayon. Sa may seven eleven. Ito yung ay, ito yung kabayo ko mga kanayon. Ayan ah. Ito yung parisan mga kanayon. Ayan ah. Ayan mga kanayon. Wala pang kumakain masyado kanayon. Maaga ako. Alas sais pa lang ng umaga mga kanayon. Kaya kain muna tayo. Makikita niyo ang sarap mga kanayon. Wow! Sarap! Hindi ako overload.